Pa-full maintenance muna natin. Full maintenance. Makita na malinis. Ito kay Quiz.
Boyol, boyol.
Mandaluyong.
Pangalalay ko.
Wala, puro pan-rescue yan. Ang daming gamit, puro pan-rescue.
Portable.
Ayan, bossing. Pa-kondisyon tayo ng motor. Papa-kondisyon natin si Kagulong. Dito kay Quiz. Dito sa Mandaluyong. Full maintenance na ito eh. Wala kasing makuha ng ibang maintenance. Dito tayo napunta ng Mandaluyong.
Tumatanggi ba iba?
Oo, maraming tumatanggi.
Live na yan, sir. May relay.
Yung mga tropa pits. Kay Quiz sa Mandaluyong. Nakita ko lang din sa page to eh. Kaya subukan natin.
Pag nagpa-PM sa amin, sir, may raffle ticket kami, Giorno ang pamigay. Libre po yun pag nagpa-PM.
Meron pa raw pala silang ano, parapol.
Sa December 12 ang ano.
Full maintenance kasi pinano natin ngayon kasi matagal na eh. Hindi natin napapa full maintenance eh.
Oo, yeah.
Almost 2 years na.
Yan pa.
Kaya inano na natin.
Ano na yan? Wireless. Wireless yung switch niya, ganyan.
Durog.
Bracket.
Durog talaga.
Itim na.
<laughs>
Hindi. Ito nakakabit.
Gasket na no. Tagas. Talagang durog na durog na. Almost 2 years na eh.
Hehe.
Nangalawang na rin daw yung ating tangke. Ang hirap kasing baklasin. Lalim.
Magkano score mo sa ilaw? Magkano kuha mo?
Talagang babaklasin siya talaga lahat.
Kung hindi alam yung diskarte ng ano mo,
Yung padukot.
Mm.
Ano yan?
Wiring, ito MDR. Wala nang laman to, kasi
Bakbak.
Hoy, kunin mo nga yung sila.
Alin yan?
Itim na talaga siya. Kalawang na kalawang na. Kasi iba, makita mo.
Ha? Oo. Sinubukan ko na, parang hindi man lang nakaluluto eh. Kasi kailangan talaga ito. Lagi kang naka-off. Parang kumuha na. Anong number?
Libreng car wash. Oh. Kasama sa package. Eh, kinakatakot ko pag pinasukan ng daga, putang nang eh. Dikit-dikit pa naman ng wire.
Ito, yung wire na to. Hindi katulad ng carb.
Oo.
Yung carb, pag may naputol na wire, umaandar pa rin. <laughs> Dito sa FI, hindi na.
Wala. Kaprasong ano lang, kaprasong wire lang talaga. Talagang paiyakan. Tsaka gastos. Iba yung gastos niya.
Ibang maintenance talaga.
Hindi ng gastusan niya. Hindi biro gastusan niya.
Mga kuya.
Laki pinagbago, pero parang nabibitinan pa ako.
Po?
Pero nabibitinan pa ako, pero di babalik ko na lang pagka ano.
Mas maganda dyan, palit ng ano, pati center spring na rin.
Kulang pa?
Pati center siguro.
Oo. Kulang pa? Malalim ba ilalim nito? Malalim na ba ilalim nito?
Hindi, mabago pa yun.
Hindi, bago pa yung
Lalabas pa yun.
Ano lang, medyo parang bitin lang pagka marangkada na. Ano, minsan na ano lang. Ano lang.
Wala pa, bagong linis pa.
Oo.
Lalapat pa yan.
Pakikiramdaman ko pa. Balik na lang ako. Sige brother, maraming salamat.
Thank you po, kuya. Thank you po, kuya.
Boss, maraming salamat.
Sige po, kuya. Salamat po. Ingat, ingat, ingat.
Thank you, thank you.
Thank you po.